Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon.
Ako po pala si Obet at ito ang istorya ng aking tato, Delira.
Judy.
Kasama ko po yan minsan nung bigla po siyang kinursunada. Talagang lumaban po siya. Siya po yung kulturero namin doon sa Muntinlupa. Di ko rin po siya iniwan nung walang-wala. Di rin po niya ako pinabayaan. Meron din po yan tira doon. Desidido rin po yung tumira eh. Natirahan yung B C J, galos lang. Siya po ang bumawi. Dalawa po nahagip. Taga-barkada pa lang po kami.
Asalo.
Nagpalitan po kami. Pinatusok niya yung pangalan ko, pinatusok ko yung pangalan niya. Ferdy Palyurina. Ayan po yung pulis na nakulong doon na na ng bata na nagsasaranggola sa bubong.
Parang napanood namin sa balita eh.
O siya nga po yun. Pinalagay ko po ito kasi po talaga mabait din po siya eh. Na ano lang siya, nabigla. Nagsisisi nga rin siya, bakit niya nabait yung bata eh. Bitay sentensya niya. Mabait din naman po siya doon sa mga katulad namin preso. Hindi naman po din siya nagpapakilala ng pulis. Talagang bilanggo na rin. Marami pong pulis na nakukulong doon. Kung ano yung pakikitungo sa amin, ganun din sa kanilang mga nagiging pulis. Naging mayor pa nga po siya ngayon eh. B C J din po siya. Ito, yung Bugs Bunny ko sa likod.
Ito. Ito may nakasulat tayo na Ergo.
Felipe Ergo, commander po namin yan. Nung nasak-, nasaksakan po kami, ang sabi po na itong Ergo, ano, anong pa hinihintay nyo? Bumawi na kayo. Kaya babaan po kami noon. Judy Delira, yun. Siya, siya po yung nakabawi. Siya kagad na nakakagip. Yung dalawa. Wala po sila na hindi po mangyayari yung ganun eh. Nababawi kami. Kasi po nasaksakan kami doon sa may gate. Binigay po yung tatlong sakong matalas. Kinalat sa pasilyo. Damputan na po kami. Sabay baba na. Pero po yung nasa sa amin, hindi naman po talaga patay. Galos lang po dito. Yung pa rin, bawi pa rin.
Bawi.
Ay akala ng commander namin patay. Yun ang timbre kasi sa amin at natirahan kami sa gate.
Mm. Bumawi ulit yung kabilang ano.
Hindi na po, nagreklamo na po sila. I-surrender daw po yung sak para quits na.
Siya yung
Pag sinurrender yung nanaksak, patayin din po yun. Kaya lang hindi po sinurrender yun. Iba po ang sinurrender. Yung mga may ano sa pag-iisip, yun po ang pan-surrender doon. Yung mga talagang tumitira, inaalagaan po yun. Basta't ang pipilitin mo lang, yung makauwi, maka home base.
base.
Kaya lang po, nakakalungkot din po eh, kahit buwang yun, nakakakosa pa rin namin. Nagpatato ako ng B C J kasi panahon gulong-gulong isip ko, sila po ang umalalay sa akin. Pumayag na rin po ako. Nakikita rin po nila na tulala ako. Pag bagong pasok, gano'n naman po talaga. Sobrang lungkot po pa, pagkaunang pagkakakulong niya.
Talaga.
Talaga pong maiisip niyo yung mga ginagawa niya sa labas, tapos bigla pong mapuputol. Kadahilan naman wala namang kakwenta-kwenta. Rudy Waray.
Rudy Waray.
Kasama rin po ni Delira yan. Kami po yung magkakatropa ron, bastonero po.
Nalala niyo.
Kami po yung nagbibigay ng karapatang parusa sa kasalanan ng kakosa namin.
Ito na yun.
Ang pagtakal naman po, hindi naman po kasi basta-basta rin. Kasi po, Meron po ako nasaksihan dun, talagang nalumpo rin po eh. Ang takal po dito po sa likod ng hita. Kasi po pag sa puwet, kadalasan tinatamaan yung spinal cord, nalulumpo yung tao. Dami po ako natakalan dun. Mababa ang lima hanggang thirty-two. Kasi B C J thirty-two yung pinakamataas na yun. Nakadapa po yung tao, talagang sa hita po papaluin. Malapad po yung pamalo. Nakalublob yung iba. Kami hindi naman po kasi kakosa pa rin naman po namin yung tatakalan namin. Hindi naman po hayop yun para ganun eh. Kumbaga takal kakosa pa rin. Bibigyan lang po naman namin siya ng kaparusahan. Dahil alam naman din po niya yung ginawa niya. Alam din po niya na ganun ang itatakal sa kanya. Eh bawal na bawal po sa pangkat yun, mga agaw ng asawa, magsulo, manulot. Uso po kasi paliparan sulat dun eh. Minsan nanakawin yung number ng asawa, ganun. Pumapatol naman kasi walang-wala din. Kailangan din ng financial. Tapos may mga anak, pumapatol na rin. Hindi naman din po nagtatagal yung gano'n. Napuputol din kagad yung mga kalokohan nila. Nalalaman din po. Marami po nawala na asawa. Talagang nakakalungkot din po kasi gusto tumakas eh. Gusto laging may gulo, may init. Mahirap din naman po yung tira ng tira sa Muntinlupa. Hindi naman po habang buhay, lusot. Pumuno po ako ng thirty-one years. Nakapatay po ako rito. Yung sumaksak po sa akin yan.
Okay.
Ito yan, opera ko. Tapos ito yung mga saksak ko sa kanya, kili-kili. Sa itong puso, tama rin ako. Bumabiyahe ko ng sidecar, bigla pong dumating yung lalaki. Sabi sa akin, tapos ka na, Obet. Kumbaga, kilala niya ako. Ako, siya, siya hindi ko kilala. Tapos ka na, Obet Pilay. Sabi sa akin po gano'n. Sabi ko, Brad, huwag ka magbiro ng ganyan. Mag-usap tayo mamaya. Hahatid ko muna itong pasahero ko. May pasahero po ako, apat. Tumalon nga po yung ano, isang babae, buntis pa. Dahil yung saksak niya ako, nalaglag po ako sa sidecar. Nakaganti lang po ako, buwan lang, nagpagaling lang muna ako. Yan din po nangyari yun nung ginantihan ko sa Wagas. Yan din niya po ako sinaksak. Personada niya ako kasi mayroon siyang hawak-hawak na solvent eh. Sabi sa akin, Obet, tapos ka na. Ilang taon din ako nagtrabaho ron, ng manambo, eh, kahit papano, binabayaran naman kayo ron. Pinipilit ko rin po matuto para kumita eh. Kasi pandagdag rin po sa pagkain. Yung pagdating na pagdating ko sa Muntinlupa, yung kaagad ang binigay sa akin. Scalper, yung pantadtad ng tambo.
Ah, oo.
Sabi, lahat tayo hindi marunong nung dumating tayo dito. Kaya ito, hawakan mo to, sabi sa akin. Alagaan mo yan. Yung magiging armas mo sa araw-araw.
Ano?
Yan ang bubuhay sa iyo rito, huwag mo isipin yung pamilya mo. Maano lang yung utak mo. Kumbaga, ipalagay mo dito yung kalooban mo. Ganun lang nga po ang ginawa ko. Ibinigay ko na yung sarili ko doon sa loob.
Pero may pag-asa ka pa rin natitira sa ano mo na
Ay, nagulat nga po ako nung ano, sabi ko, ako laya ako. Naku, hindi, ako, hindi ako naniniwala, live pa nga ako eh.
talaga.
Tinawagan po ako sa opisina. Sabi, kasi yung pagka ganun papel po na may mga kulay-kulay, sabi nila, interview yan, laya yan, sabi sa akin. Sabi ko, bakit ako lalaya? Eh, live ako. Basta nakaka-trenta ka na, may posibilidad ka na ng palayain. Bibigyan pa po kayo kasi ng G C T A dun eh. Good Conduct and Time Allowance. Eh, binigay sa akin G C T A, mahigit tatlong libo Araw. I- ipinasok ngayon sa life ko. Kasi po ang isang taon doon, magiging walong buwan na lang. Four months ang allowance mo. Sa iyo na yun. Kaya yung four months, nadagdagan na nadagdagan, ipinasok ngayon sa akin.
Ibinawas parang gano'n.
Oo, ibinawas.
Parang
Masaya po ako nung sinabihan akong ano, interviewin para sa paglaya. Talagang hindi po ako nakakain nung ano kasi kinabukasan pa yung interview eh.
Talaga.
Hapon po binigay, hindi po ako gano'n nakatulog. Talagang kakaiba rin po mararamdaman mong saya, saya eh.
Hmm.
Laya eh. Hinintay ko mag-umaga na kagad.
Talaga?
<laughs> Laya.
Talaga?
Tsaka interview yun sir eh. Sabi ko, kaya lang, lalaya ako.
Kailangan
Ano kaya magiging buhay ko sa labas? Kaya sabi ko po sa ano, isip ko noon, paglayang paglaya ko, didiretso kagad akong simbahan ng Tondo. Ayun po, nagpasalamat muna ako.
Talaga tay.
Yung mga ano ko, yung kakulitan pa talaga eh. Mapusok po, eh, ako pong bibiruin basta-basta eh.
Talaga.
Pag mainit, siyasapa ko kagad. Kaya pagka nagpakita ka ng kakulitan sa Muntinlupa, pangatawanan mo. Kumbaga, eh, pwede itong ipwesto. Magtatanggol sa, sa pangkat ang kailangan naka, nakaupo eh. Doon na po ako ginawang bastonero. Binigyan po nila ang pagkakataon. Para matanggal lang ko daw yung kulit ko. Tingnan ko raw yung mga tao. Eh, paano po kung matatanggal kakulitan ko? Eh, makukulit din po yung tatakalan ko. Minsan po, metro pa po ako tinakalan ko. Sabi ko, tol, pasensya ka na. Alam mo naman siguro sitwasyon ko. Pero takal ka ko, takal kaibigan naman po. Hindi po yung galing sa likod. Kasi pag galing sa likod, masakit. Dito lang sa balikat yun. Mahina lang ang dating. Ramil Madriaga. Mayor po namin to. Mayor sa Bita ito eh. Mabait po kasi siya.
Talaga.
Tumutulog sa walang-wala. Natuwa rin po kami na ipalagay yung pangalan niya. Ginawa ko po pong babae kasi po marami ko nakikita, puro lalaki na lang eh.
Na Bugs Bunny.
O, kaya ginawa ko po siyang babae naman. Ang karakter po ni Bugs Bunny, isang nagpapatawa. Kaya doon po nila na ano, gawing logo ang Bugs Bunny. Kasi po masayahin ng Bugs Bunny. Ayaw rin po namin kasi ng gulo. Gusto po namin yung talagang maghanap buhay lang na maghanap buhay. Na ano lang po yung ibang kakosa namin, naliligaw lang din po ng landas kaya nadidisgrasya sa labas. Alam niyo po, mas mahirap yung bumawi kaysa tumira.
Mahirap.
Kasi yung araw na yun mismo, kailangan makabawi ka kagad. Kasi mahirap na po pag pinalipas niyo pa yung araw, makakapaghanda pa sila. Kailangan bumawi kagad. Yan po ang unang anak ng OXO. Galing po kami talaga sa OXO. Kaya po naging B C J thirty-two, thirty-two katao na OXO ang tumira, tatag ng sariling grupo, ginawang Batang City Jail. Tinatag po ito sa Manila City Jail. Yan naman po talaga yung unang Muntinlupa noon eh. Sila po yung ano, kinikilala rin po sa OXO, tatag ng Batang Cebu, B C, B R M, B S L, G I.
Mm. Mm.
Pitong pangkat po ang naging allied ng B C J dahil po sa OXO. Siya nga po yun.
Si Ebo Kala. Oo po. Nakita ko nga po yun. Payat, payat na nga po ngayon eh. Siya po yung ka- kaaway ni Baby Ama. Kaya lang po, hindi ko lang po yun talaga nasaksiyan eh. Naririnig ko na rin po yung tungkol sa kanila. Pinagkakasundo sila, hindi din nila magawa. Ay, uso yun sa jail. Bababa lang ng bintana ron. Nakakalabas din yung mga tirador eh. Dumadaan sa kisame, makabawi lang. Babangkawin ka ron. Bangkaw talaga, natutulog ka, nasa pasilyo, bangkawin ka nga sa bintana. Kaya hindi rin po nawawala sa amin yung mahinarya. Nagbabantay sa gabi. Umiikot-ikot. Kami po yung humawak sa mahinarya, yung mga enkargado. Sa Palawan naman, enkargado ang tawag ng bastonero doon. Nadala rin po ang Palawan. Sa Palawan po ako lumaya. Bago ako naging enkargado ron, talagang dinanas ko rin muna yung tanim. Pag tinuruan ka po ng isa hanggang dalawang beses, kailangan matuto ka na. Kasi po, pag pangatlo, ayuyukuin ka doon ng enkargado. O sige, hawakan mo to, yung punla ng palay. Hmm. Ganito pagtusok ka, ganyan, ganyan. O sige, ikaw. Pangatlong turo na sa'yo yun, ha? Inis na sa'yo yung enkargado. O yun, sisipain yung, ikaw po ang maitatanim doon pagka matigas ulo mo. Mahirap po yung ako ang maitanim doon. Kaya desidido rin po ako matuto. Binabangungot, marami kami. Kami rin po ang bantay sa mga natutulog. Bigla pong uungol lang napakalakas, tapos kala mo nangingisay. Kailangan po namin yung gisingin. Nakasaksi ako ron, traiduran lang away doon, hindi talaga salpukan. Minsan nga paiinumin ka pa eh, tsaka kasakin eh. Pagka nasa ganung lugar ka po eh, magpakatino ka kasi gala yung mga tao ron eh. Kung ikaw matiyempo doon sa gubat, kawawa naman. Kaya kailangan mo rin magpakatino doon, makisama ng husto. Sa Iwahig naman po, hindi na po pangkat ang pinairal doon. S S T po ang tatak doon. Sige-sige trabaho. Sama-sama na kami doon, iba-ibang pangkat. Wala na pong gulo-gulo doon. Romeo Sanchez, o doon nga po namatay yun. Una po sa kanyang lumaya yung mga kanang kamay niya. Pinaghirapan niya rin po yung ginawa niyang kalokohan. Mahilig po talaga siya sa seven kasi room seven ang pinili niyang maging kwarto ron. Plate number niya, tatlong seven eh. Talagang barila na rin po sa ngayon. Babarila na po sila eh. Kami po, nanonood lang po sa mga bintana eh. Baka matamaan po kami ligaw na bala. Barila na po, hindi na po uso yung saksakan. Sa mga bata naman na ayaw makulong pero makulit dito sa labas, ang maipapayo ko lang sa inyo, sumunod na lang muna kayo sa mga magulang nyo. Ah, huwag nyo muna susuwayin. Napakahirap po sa, kaya sa loob. Minsan po, yung mamanis-manis na yung kinakain niyo, yung talagang malata. Yun yung sisikmurahin yung kakainin ng mga kabataan sa ngayon, magpakatino, mag-aral, para hindi kayo dumanas ng mga dinanas namin. Marami pa po eh, kaso sabi ko na lang po sa sarili ko, gusto siguro na itong ano eh, danasin din makulong. Pero mas maganda rin siguro danasin na ito eh, para malaman niya rin yung kakulitan niya eh. Kasi pababayaan ka po doon sa Muntinlupa pag makulit ka, susuportahan yung kulit mo. Pagka hindi mo na ibigay yung sinasabi mong kulit, tapos pinabayaan ka, sinuportahan ka ron, wala, itatapon ka ron. Kulit ka lang pala eh. Kulit bata ka lang. O, huwag ka rito, hindi ka pwede rito. Buburahan ka.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.